Hello, hello guys. Ito po yung dinner natin. Soriso, paksing isda, adobong baboy, at saka tuyo. Yung tuyo kanina na pinag-almusal natin may natira pa. So, kakain ako. Hello guys! Kain tayo ng dinner. Ito, bahaw, no? Namiss ko talaga ito kasi imagine mo two years na nasa ibang bansa tayo, hindi tayo ito makakain ng paborito kong tuyo. Uh, soriso, ayan. Uh, paksiw na isda, at saka of course, adobong baboy. So, kain tayo guys.
Eh, nakakain.
Kamay lang natin kasi masarap pag kinakamay. Ito yung ano ng mantika ng baboy, oh. Inadobo ko. Tapos sarap sa guys sa ano, bahaw na kanin. Imagine mo, two years hindi ka makakain ng baboy sa uh, Middle East kasi bawal ito, haram ito sa kanila. Pero minsan, one time na nandun ako sa ano, Kuwait, ewan ko pa paano nakakalusot na may nagbibinta ng baboy din. Patago nga lang. Kasi pag nahuli sila, naku, ang laki ng multa. Mapipriso pa sila. Hmm, sarap ng isda guys, preska. Tuyo guys, paborito ko. Kahit bawal sa akin, oh. Tapos ka na, Kurt. Yung mga anak ko na nauna nang kumain. Sulit-sulitin natin kumain yung mga pang Pinoy na pagkain talaga hanggang nasa bakasyon tayo. Kasi pagbalik ka na naman ng trabaho, paspasa na naman ako, hindi mo naman matitikman talaga to. Yung mga pagkain na galing dito sa Pinas. Although matitikman naman yung mga tuyo, yun nga lang, ang ano ba, iba pa rin yung preska na nandito galing sa atin. Na ano din, nagbibinta din dun, pero iba na ba? Tsaka ang mahal. Kain lang ng kain, guys.
Huwag lang isipin kung tataba ka o hindi. Ang importante, kumakain ka ng paborito mong ulam. Nandun kasi ako sa ibang bansa, nagki-crave talaga ako ng mga paksiw na to. Yung daing.
Adobong kambing.
Mm. Sarap siya. Sarap pala yung bahaw. Basta mainit lang yung ano, ulam. Katulad ng paksiw. Lahat naman ng ano guys, niluto ko to lahat. Hindi na kailangan yung bagong saing. Basta ang mga ulam is luto siya na may, mainit pa. Chorizo. Skinless siya. Ay, hindi pala skinless. Yung ano ba? Parang pam-, Pampanga, ano ata to eh. Ibang chorizo, yung iba kasi pula, di ba? Ito naman, ano, anong suri-, chorizo to, Col?
Ha? Garlic.
Garlic daw, ha?
Tocino.
Anong klaseng tocino?
Hindi chorizo ah.
Ah, chorizo. Di ba pula mostly ang chorizo?
Tocino.
Tocino ba, ne?
Ang
Tocino daw to. <laughs> Kala ko longganisa.
Longganisa.
Longganisa to, ah. Ibang ano lang siya, skinless lang siya.
Garlic.
Oo nga.
Garlic.
Tatanungan kami kung ano <laughs> longganisa. Iba naman yung tocino eh.
Dito. Saan punta? Tignan mo.
Ang tocino yung ano, manamis-namis. Tapos ma ano siya. Ito naman iba eh.
Boom, patay.